Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. O, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos, akala nila sa akin. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin.
Ligi damo ka may pag-aralan budlay eh.
Dag, ah, ano man di man di man siya ingon gid nga ano budlay.
Kay mga bulak oh.
Ano kay isang una man abi, may ara man ni sila mga pangalan nga nakaana ba, nakaplaka.
Oo, ah.
Tungod sa sige trabaho dinhi, murag gitanggal lang kay sagabal mo kay to.
Oo. Hmm. Yun yung bahay ni Pastor Quiboloy. Nung bata ako, kilala ko yun si Quiboloy. Sa Kidapawan pa.
Oh. Oh, sige Kidapawan. Dito man ang una niya concert crusade gud sa una, Kidapawan.
Oo. Hmm. Nag, bata pa ko pero adto kami sa plaza.
Oh, dito siya concert na.
Oo. Ay, may mga kuwan man diri oh, souvenirs.
Souvenir shop. Ambot lang kung abre niya.
Kompleto. Sige lang, hindi lang, okay lang.
Ay, hindi amo sulod.
Oo, ay may C C T V po.
Amo man ang picture dito sa amo nang pic ano ang garden dito sa second garden mo nang itsura. Oh,
Ay, may, ah, dito gyapon?
oh amo na gyud na. Kana nagapost diya.
Ah, nami-nami eh. Tinga wala pa lagi gibuksan.
Dili pa siya kay ang plano magpahimo pag hotel dito, wala pa man human ang hotel.
Oh.
Tapos kani siya Brazilian or gitawag nila nga oh, Christmas tree.
Kani? Oh.
Mo ning gitawag nila nga Christmas tree.
Amo na yung bunga niya o plastic-plastic lang?
Oh, amo na siya.
Ay, may bunga siya, oh.
Tapos mo nang mga tang klase nga variety sa durian diri sa outside the compound.
Ala, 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 uy. Ala. Yung mga durian, oo.
Dagko kayo. Ang dira gud mi nakakuha isa ka bunga nga moabot og kilo, eight kilos, eight nine.
Ay, dako, jud eh.
Dako kay siya.
Oo, ay, yung bahay ni Pastor, ganda. May asawa na si Pastor?
Wala, single.
Hmm.
sixty-nine years old, mag mag-senior na next year.
Oh, sixty-nine.
Mm, years old karon.
Di ba sixty? Senior naman, sixty-five.
Oh, sixty-five pero running to ano na ba? Senior na nga mas ano ba? Ang senior nga sixty-five ano pa man lang na murag baguhan pa ba?
Ah. Oo, oo, oo.
Freshman.
Mm-mm. Mahal, mag-picture ka doon dyan, Malo.
Yun lang. Walang maano ng kanyang mga ano niya.
Oo.
Walang nagmamana. Siguro maraming kamag-anak si Pastor, no?
Wala. Marami.
Ah.
Walang, mm, wala siyang pamilya, ano, anak.
Pwede ka na picture doon sa kabahay ni Pastor?
Diri lang to sa ubos kay naa magud sa di karon diri lang.
Oo, oo. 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 Hala, ay kanami sa balay ni Pastor. Uy. Wow. Ang ganda.
Balay sa administrators ni Pastor.
Oh.
Ano yung duha?
Mm. Ano ni siya mga bisita?
Mga kamag-anak sa mga administrator kana si.
Ay, mga kamag-anak.
Hmm.
Mm.
Tapos mo ni kakadako na staghorn diri sa compound.
Ano staghorn?
Mao to nakita nyo ganiha sa may puno sa mangga.
Ay, star apple.
Oh, mo ni siya. Kana oh, staghorn kanang gabitay.
Ah, staghorn.
Ang star apple kining puno.
Oo, ginasaka ginakagalagaan.
Wala. Kusa ang is oh, ang isa ka dahon na pag mamatay mag-produce man gud siya one hundred or thousand of spores.
Ga gaamo lang gina siya.
So katong mga por, ah, spores niya mao tong dal-on sa hangin, murag seedlings kumbaga sa fung, murag fungus ba.
Horse. Ah, oh, oo.
Dal-on to sa hangin kung asa kung dito magtupa dito naman na magtubo.
Ah. Grabe, ang ganda oh. Kana po siya sa mangga pod.
Hmm. Sa mangga.
Oo.
Tapos kani sa panahon tong panahon ni Jesus Christ mo na to nabilin nga palm tree.
Ay, durian oh. Diin.
Kana oh, itong gigamit sa panahon ni Jesus Christ.
Di na palm tree ari oh, ari ari.
Mm, kana, oh kana.
Ah, pero gababunga na siya wala.
Wala inana lang gina siya.
Ah, kumbaga
Prone man prone man kaya siya sa anay gud. Mo ni isa na pito man ni isa na nabilin kay tuno ang ilalom gi kutkot sa anay.
kung mm. Oh, kuya i-video mo kami picture, video lang muna diri oh.
Ah.
Okay na.
Ah, sige.
Sige. Okay na. Video lang naman.
Ah, sige.